What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik.
Hello guys, for today's video nga pala, yung inyong mga kabugnoy po'y pumunta po dito sa Sambat ng Lutucan at dito na nga makakain, ika nga. Gawa ng dumating ho aming biyahero ay medyo late na ho, mag-aalas 12 na ho ng tanghali, eh kapag naman ho kami magsasaing pa ay di baka ho kami makakain, di alauna y medya na. Ay gutom na gutom na ho inyong mga kabugnoy. Pagdating namin diyan guys, ay di agad na ho kami nagsipag-order. Ang inorder na ho namin diyan ay tigigisa hong dinuguan, ari ho kung tawagin ay unli. Sa halaga guys 100 pesos, may soft drinks na kayo, may isa kayong dinuguan, tapos dalawang kanin, ay siguradong busog na busog ang inyong mga kabugnoy. Alam nyo na guys, basta nandito ang ating bossing Ambo, ay di umorder lang kayo ng umorder at siya daw ang bahala. Ika nga ni Boss Ambo, ay basta may niyog, ay di sagot ko kayo. Ay nagkataon naman guys na may dumating na dalawang jeep, ay di sabi ko nga baka nga makakapuno si Boss Ambo at pagka may pangarga na, ay sigurado, sobrang galante ng taong yan. Tararara. Guys, buti na lang hindi kami mga iglesia dahil kung kami mga iglesia, ay siya, bawal sa amin itong dinuguan. Guys, talaga sa totoo lang ho, ay nako, ay ako sapul bata, ay paboritong paborito ko din ho rin dinuguan. At nung pagka may nagkakatay ho sa amin ng baboy, aba, hindi maaaring hindi ho titikim na rin dinuguan. Mas maganda ho lalo din eh, guys, yung medyo tutustahin nyo muna, tapos saka nyo lalagyan ng dugo ng baboy, ay talaga guys, quality, quality. Ika nga guys, eh perfect man. Kain po tayo guys, sa mga hindi pa natanghalian diyan, ay tayo po'y magsikain na. Akala nga ho namin diyan kanina, hindi na ho darating ang aming bossing Ambo at sabi ko mag-aalas 12 na ay wala pa, ay kanina pa ho nag-aalburuto ang bulati sa tiyan ng inyong mga kabugnoy. Eh, bago ho kami umalis ng bodega kanina doon, ay di ginanggagawa ho kanina ng motor na aking kumpare, bago naman ho magawa, ay baka ho hindi ho dadalawang oras bago matapos. Kaya pala ho guys, hindi namin mahugot-hugot yung ehe, ayun pala naman ho hindi pa rider yung ehe. At ang sabi nga ho ng binilhan namin ay hindi daw ho sukat, gawa nung natanggal ho namin, yung bearing ho ay napakaliit ho doon sa pinaka-ehe, hindi ho lumusot. Kaya pala kahit anong pukpok ho namin, ay hindi ho lumabas, ika nga'y mawawasak na lang ho yung motor na aking kumpare. Ay sabi ko lalong nalakihan ng gastos si pareng Julius pagkagayon. Sa awa naman ho ng Diyos, ay di yun nga ho, nakalas din, hindi ko na nga ho napakita at may dumating ho kanina isang jeep na niyog, ay di hindi ko na nga ho na i-video kung paano ho nakalas. Nung makalas ho na ay kumpare, ay di dali-dali ho nagbili na ho ng pyesa at nang mapakabit na ho at gawa mamaya ay papunta pa siya Lucena, ay mahirap naman ho na wala service, ika nga. At kami ho kanina ay ika nga'y tawan-tawa pa kay pareng Julius, gawa ng nasira na ay kami daw ay nakatawa pa. Ay niloloko-loko lang ho namin at sabi pa ho kanina pagka daw tricycle ko naman nasira ay ako naman daw ang aasarin. Ay naman hibiruan lang namin guys at talaga namang ika nga'y pang araw-araw na namin din sa bodega. At ang sabi nga ho namin kanina ay kailangan ho talaga ng soft drinks para magawa. Hanggang sa si Burluloy ho, ay di yun ho, kapupukpok ay nadali pati daliri. Ika nga ni Burluloy yun na sinasabing kok, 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 ko pala ho ang tatamaan. Tararara.
At mabalik na tayo guys sa ating pagkain. At ito, ang inyong kabugnoy, hindi pa ho nauubos ang isang kanin. Eh, alam nyo ba guys, si Kabugnoy, eh akala nyo lang malakas kumain, ay hindi naman ho, at mabagal ho kumain si Kabugnoy. Sa totoo lang ho guys, pagka ako'y nakain, ay di, ika nga ninanamnam ko hong maigi kung saan ay durog na durog. Lalo ho ngayon at ang aking ngipin ay hindi nasira, ay sabi ko siya, ay mapapalabak ang maigit. Yung dati ho kasi, kaya kagayon, hindi ako makasubo ng ayos, gawa ho ng pasta. Ay ang problema guys, natanggal itong pasta, kaya ito, ala, ay dali na kung dali, sira na kung sira. Ang sabi ko naman ha, ay di ba, baka naman itong bago pumasko, ay di makapagpagawa na uli ng ngipin at nakakahiya na, hindi ho masyado makangiti ang inyong kabugnoy. O yan guys, hanggang dito na lang po. Paalam!